Good morning, guys. Mag-breakfast kami ni Commander. Ayan breakfast namin, pusit. Mukhang malutong na pagkaprito tong pusit na to. May sausawan na may sili siyempre. At ang fried chicken kung malutong.
Pa, kape.
At may kare-kare pa. Ayan guys.
Mama, later na lang.
Mamaya na lang tayo magkape pag dating sa work. Ito na tayo magkakape, mama ko. Anong oras na? Let's eat, guys. Ayan, kain na kami ni Commander, guys. Ayan. Masarap ito magkinamay, guys, kasi pusit yung aking ulam, tuyo. Ito na lang yung sausawan kasi mukhang malaki yung sausawan natin. Dito na lang yan, no? Siguro. Dito na lang yan. <clears throat> Ayan guys, kakain na tayo. Ulam namin guys, pusit guys. Masarap. Bigyan natin yung sili guys. Sarap may sili. Itong sili ilagay ko dito. Ayan, grabe. Tikman natin ang pusit natin yung pinirito kung malutong guys. Ayan. Ang lutong. Sarap. Di malat, no?
Hindi mo na siya sa panan?
Hindi.
Totoo nga siya?
Anong lugar galing mo?
Sa Mindanao si Bessie, taga Davao rin si Bessie, Oriental.
Galing pa to ng Davao, guys. Sarap.
Davao Oriental.
Galing ng kasama ng Commander. Sarap. Mura lang ito guys. 100 ang kilo. Ay, 800 ang kilo. Sabi, iba to 1,000 kilo. No?
Mm.
Gano'n to?
Eh.
Pusit.
Ah. Kaya.
Sarap ng pusit ko. Tama yung pagkalutong. Sarap. Hindi siya malo. Wala talaga, no? Pwede nga siya papakin. Sarap.
Ano siya hugasan?
Pagkis ng pagkis ng kare-kare.
Hugasan mo pa siya.
Return to Alya Plus. Fried chicken pang wings. Sarap kuya. Yummy talaga. Sa takam ka tayo kumain pag ganito.
Sarap. Sarap, no?
Libog ko guys, basta kumukuha, may chicken, may ano. Swerte, lahat my favorite.
Nalilito ka. <clears throat> Kare-karing tuwalya. Kare-karing tuwalya, guys. Fried na pusito, squid. Ang lutong. Sarap. Ang lutong. Hindi pa yung suka maasim. Ay. Pagkaasim. Sarap na tapos, no? Tatak na talaga. Sarap. Okay. Fried chicken, guys. Lahat masarap. No?
Yan ang sinasabing perfect combination.
Perfect combination talaga. Fried chicken, napakasarap ng lutong. Masarap pagkadali. Perfect, perfect ka pagkatimpla. Sarap ba eh? Natahimik kami bigla ni misis na sobrang sarap, concentrate na kami sa kasubo eh. Malutong talaga.
Sarap pa kumain. Ang oras na, galit na kami. Hindi ko pigilan kumain talaga. Sarap. Fried chicken, masarap. Tuyo, masarap. Kare-kare, lahat na lang masarap, guys. Wala kang, hindi mo alam kung saan dadamputin mo dyan. Bilis ang kain namin ni Commander dyan, 6 minutes lang. Kung masarap pala ang ulam mo, talagang mapabilis ka ng kain. Mapabilis ka ng subo.
Dugay kamo. Tagal ko na nga.
Mga 6:15 na, 5:50 na, oh. Time's up now. Ulo pa, oh. Sarap. Ubusin mo na yan, ma'am. Try mo na yan. Take your time. Ito pa, oh. Ito. Sawsaw ko to.
Ha? Ha? Bahin natin yan. Ito.
Yan lang ito.
Crunchy pa yan later. Baka makunat na.
Yung kumukunat na, wala tayong magawa.
No. Chudi. Parang kumukunat na.
Malutong pa rin yan siguro.
Yan na lang dalhin ko. Ramen ko.
Mamaya, ito iwan na lang.
Ano na natin? No.
Munggo tayo mamaya.
Ayoko.
Munggo? Tayo na namin, guys. Nauna na ako, pero di ako makaalis-alis. Ito pa rin huli kasi iiwan si Commander. Dami. Busog much. Sarap. Guys, hindi halos naubos yung aming pagkain. Hindi pa fried chicken, no? Tuyo. At kare-kare. Dami. Okay, bye-bye na, guys. Ito at Commander. Bye-bye.